Another day, another vlog. So for today's video, ito na po yung sinasabi ko, guys, na mag voice over ako kasi nagka-time ako ngayon lang, kauwi lang namin ngayon galing sa syudad. At napag-isipan kong mag-edit muna ng video. Last update po natin sa bagong bahay ay meron na po tayong kuryente at saka meron na ding kural or fence sa buong bahay natin. Kaya makapagtanim na ako ng mga gulay at prutas. Yung ano pala natin kusina, hindi pa rin tapos hanggang ngayon. Hanggang sa bumalik na ako dito sa syudad, guys, yun pa lang yung ano natin, abuhan. Pero kahit hindi siya natapos, pwede na siyang malutuan man kay meron naman siyang ano na sementado na. Pero nung nandun talaga ako, hindi pa malutuan siya kay basa pa man yung semento, kaya sa labas man ako nagluto. At dahil maraming nag-request po na magtagalog ako, ay nagtagalog na nga ako ngayon, guys, para makaintindi din yung mga ibang mga followers natin na mga Tagalog. Sa video na ito, guys, ay explain ko sa inyo kung bakit hindi pa kami doon titira ni Roger. Marami kasing nagsasabi na sayang lang daw yung nagastos namin doon at hindi naman kami doon titira. Hindi po siya nasayang, guys, kasi kapag anong mangyari, guys, pag walang maano na kami, wala na kaming pangrenta, edi doon kami uuwi kay meron naman doong bahay, just in case lang, kaya nagpatayo kami doon ng bahay. Malaki-laki na din yung nagastos namin, guys, ganyan pa yung porma sa bahay pero sa totoo ang laki na ng gastos namin. Yung pera kasi na ginamit sa pagpatayo ng bahay ay sahod ko at saka sahod ni Roger. Hindi pwedeng si Roger lang kasi yung gagastos doon, guys, kay ayaw kong maubusan siya ng pera ba. Maano kasi ako, maluoy ba pag ganyan. Yung mga ano ko nga, yung mga gusto ko, hindi man ako nagsasabi kay Roger, magpabili ako ng ganyan, magpabili ako ng ganyan, hindi. Yung pera po niya ay sa, siya po yung nagbabayad ng rent, yung grocery, at minsan ako din yung nagbabayad sa grocery. Hindi lahat po ay si Roger lang yung nagbabayad sa kapag mag-grocery kami. Tapos yung kain-kain namin sa labas, at saka yung laag-laag namin minsan, yun po yung mga gastos namin. Sabihin man nila, marami daw pera kasi maglaag-laag. Hindi man ganun, guys. Maglaag-laag gud minsan, bahalag walay pera. <laughs> Kasi kung nag ano pa lang ako, guys, kung nangwarta ako kay Roger, guys, baka ano na yan si Roger dito na malimos. Pag maubusan kasi ng pera yung ibang apam, no, iwan na sa mga Pinay. Ganun talaga yung nangyari dito. Marami man yung ibalita gani sa mga ano na gani, yung iba na patulfo na, yung iba ibalita talaga sa TV Patrol. Kaya kapag makakita ako ng mga foreigner, guys, yung makakita man ako doon kan bitong buling na, murag gibiyaan jud sila. Luoy kaayo tanawon sila, no, di unta ta magingana kay ngano murag kuan jud sa atong dughan na magingana ta baka nang lisod kaayo, makagaba man guna. Fast forward po, after 7 or more than 7 years po, guys, pag hindi ako nang kursunada na magbahay talaga ay hindi talaga kami makapagpatayo ng bahay. Kaya very thankful this 2024 na nakastart na kami ng pagpatayo kahit unti-unti lang, wala pang mga gamit, hindi pa rin kumpleto yung bahay. At least pwede na siyang matulugan kahit wala pang ano, guys, wala pa talagang mga katre, wala pang sala set, wala pang dining table.
Yung abuhan na ganito pa yung porma, kaya na hinay-hinay lang tayo kay pag ano man guys, yung talaga yung ginagamit namin na pera dito is extra money lang talaga. Hindi naman pwedeng lahat ilaan namin doon kay meron andito pa kami nagrenta, tapos yung kain-kain namin, tapos yung laag-laag, yung mga gamot namin, mga grocery, yun, dami pa rin mga gastusin kami, guys. Kaya nagpasalamat ako na kahit papaano ay meron na talagang nasimula na bahay doon. Kung marami pa talagang pera, ay hindi ganyan yung porma, guys. Yung napakaganda talaga yung ibahay natin. Pero yung ano man natin, yung budget man ang ating, unsa na kanang sa Bisaya pa, mag-agad ra ta sa budget na kwarta. So, kung marami pa talagang pera ay natapos na yan, guys. Finish na yan at meron ng mga gamit. Kaya lang, budget-budget lang talaga tayo kay sa ano lang tayo, sa extra money lang tayo nagsalig ba every month kay yung sahod namin hindi din lahat ibuhos doon, di ba? Kay hindi man kami doon titira. Wala pa ngang wifi kasi ayaw kong magbinuwan doon, guys, tapos wala namang gagamit kay andito man kami sa syudad. Yung binuwan ko lang doon na bayaran is yung tubig at kuryente kasi meron na tayo sa bagong bahay natin. Alam nyo guys, nung napatayo na talaga yung bahay, nung tiningnan ko ba, ang saya ko, parang feeling ko grabe. Ang saya pala pag meron ka na talagang sariling bahay. Totoo talaga yung sinasabi sa mga taong may bahay na kay nung nakita ko talaga tapos givideohan ko, gipicturan, ay grabe, nakapa-thank you Lord jud ko. Kana bitawng yung pwede na siyang matulugan, yung sayo na talaga yung bahay. Grabe. Maranasan yun yan guys pag meron na kayong sariling bahay. Grabe ang saya. So yun lang siguro yung pa-video natin, guys. Thank you for watching. God bless everyone. See you in my next vlog. Bye! Bye bye!